Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Welcome muli sa ating channel at ako si Jeffrey, at sa video po na ito, tatalakayin ulit natin ang isa sa mahalagang tanong tungkol sa katarungang pambarangay. Naririto po ang tanong. Maaari bang ayusin o pagkaisahan sa barangay ang mga kasong may kinalaman sa karahasan laban sa mga kababaihan at mga bata? Ito po mga kabarangay, yung V A W C. At kung sakaling hindi sumunod ang isang barangay official sa batas, ano ang mangyayari? Ano ang magiging kaparusahan? Ang maikli pero malinaw na sagot ay hindi po sakop ito ng lupon. At may kaparusahan kung ito ay pipiliting ayusin. Alamin po natin mga kabarangay kung bakit. Ang Republic Act number nine two six two o mas kilala bilang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four ay naglalayong protektahan ang mga kababaihan at kanilang mga anak mula sa iba't ibang uri ng karahasan tulad ng mga sumusunod: physical, emotional, psychological, sexual o financial, na karaniwang nagmumula sa asawa, dating asawa, live-in partner o ama ng kanilang anak. Sakop ba ito ng katarungang pambarangay law? Ayon sa Section thirty-three ng Republic Act nine two six two, malinaw ang sinasabi ng batas. Hindi maaaring utusan, impluwensyahan o pilitin ng punong barangay, miyembro ng sangguniang barangay o korte ang isang babae o bata na biktima ng karahasan na makipag-areglo o iurong ang kanyang aplikasyon para sa Barangay Protection Order.
Ibig sabihin, ang kaso ng V A W C ay hindi saklaw ng barangay justice system. Hindi rin po ito sakop ng, ah, Local Government Code of nineteen ninety-one. Ang mga kasong kriminal at sibil na magaan ay dapat munang idaan sa barangay bago sa korte, sa pamamagitan ng Section four hundred ten hanggang Section four hundred thirteen. Ngunit, sinasabi din ng Section thirty-three ng R A ninety-two sixty-two, hindi nasaklaw ng Section seven ng Family Court Act at Section four hundred ten to four hundred thirteen ng Local Government Code ang mga kasong humihingi ng relief sa ilalim ng batas na ito. Kaya ang mga kaso ng V A W C ay diretso na sa korte o sa P N P at hindi kailangang idaan sa barangay o lupon tagapamayapa. Ngayon mga kabarangay, bagamat hindi pwedeng pagkaisahan o ayusin ang kaso, may mahalagang tungkulin pa rin ang barangay. Ano ito? Halimbawa, ang punong barangay ay maaaring mag-issue ng Barangay Protection Order sa loob ng twenty-four oras. Ito pong Barangay Protection Order o B P O ay nagbabawal sa inirereklamo na lumapit, mangulit, manakit o makipag-ugnayan sa biktima. Maaaring i-refer ang biktima sa Women and Children Protection Desk ng P N P, D S W D o korte para sa karagdagang proteksyon. Ano naman po ang kaparusahan sa barangay official na hindi sumusunod sa batas na ating pong pinag-uusapan? Ito po ang madalas na nakakalimutan o hindi alam ng ilang opisyal ng barangay. Ayon po sa huling talata nitong Section thirty-three ng R A ninety-two sixty-two, ang sinumang punong barangay o miyembro ng sangguniang barangay na lalabag sa provision ng Section thirty-three ay maaaring managot sa ilalim ng administrative law. Sa madaling salita, kapag pinilit ng isang opisyal ng barangay ang biktima na makipag-areglo o idaan sa lupon ang kaso ng V A W C, siyempre, siya ay administratively liable. Kaya ang maaaring parusa kay barangay official na lumabag sa batas ay una, preventive suspension, dismissal from service, forfeiture of benefits, at iba pang kaparusahan mula sa D I L G, Ombudsman o iba pang kaparusahan mula sa ibang ahensya ng ating pamahalaan. Kaya po mahalagang malaman ng bawat barangay official ang hangganan ng kanilang kapangyarihan. Paalala po ito sa mga lupon tagapamayapa o mga barangay officials. Ang layunin ng Katarungang Pambarangay ay pagkakasundo. Pero hindi ito applicable sa lahat ng mga kaso. Ang usaping V A W C, proteksyon at hustisya ang dapat unahin, hindi ang pag-areglo. Ang pilit na pag-aareglo ay hindi lang labag sa batas, ito rin ay pagpapabaya sa biktima ng V A W C. Ayan po mga kabarangay, kaya bilang opisyal o ordinaryong mamamayan, tungkulin natin na manindigan para sa karapatan ng kababaihan at ng mga bata. Kaya po kung sakali na mayroon tayong kilalang mga biktima ng karahasan, tumulong po tayo, makinig at i-refer agad sila sa tamang ahensya, hindi sa barangay. At sa atin naman pong mga barangay officials, ah, sana po tayo ay maging huwaran sa pagsunod sa batas. Ayan, sana po sa maiksing video ito, tayo po ay may natutunan. Kung kayo po ay uh, nakita niyong mahalaga ang video na ito, ang nilalaman ng video na ito, maaari niyo pong i-share, i-like ang video na ito, at kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel, maaari niyo pong gawin ang mag-subscribe. Paki, uh, pindot na rin po nung notification bell para sa susunod na pagpapalabas natin ng video, kayo po ay mai-inform. Muli, marami pong salamat at ito po si Jeffrey.